Gutom na naman ba kayo, mga kayo Pips? Kung oo, tara, samahan nyo ko at food trip tayo. Dahil ang food trip ang dinayo lang naman natin ay nagsiserve ng iba't ibang klaseng putahe ng tuna. At kung isa kang ang kapatid na Muslim ay pwedeng pwede ka rito. At located lang yan sa MB Patalinhug, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Sa store ng Tuna Republik. At pagdating mo nga dito mga kayo Pips ay bubungad agad sa'yo ang kanilang welcoming at attentive na mga crew. At hindi lang yan dahil malinis, maaliwalas at maganda ang ambience ng kanilang store. At bago nga pala magkalimutan mga kayo Pips, eto nga pala ang prices ng kanilang mga menu. At eto rin pala ang schedule ng store nila everyday. Kung gusto mo naman umorder through online ay pwedeng pwede yan dito. At eto din ang mga branch ng kanilang store. Meron din silang soon to open branch sa Barangay Cogon, Ormoc City. At tandaan mga kayo Pips, eto pala ang wala at bawal sa kanilang store. O paano, food trip na tayo. Yo, what's up mga kayo Pips? Nandito nga tayo ngayon sa MB Patalinghug Hub, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. At pinuntahan nga natin tong Tuna Republik para tikman ang kanilang nagsasarapang mga tuna recipe foods dito. So ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako. At yun na nga mga kayo Pips, no, titikman na natin ang kanilang foods. Ito nga pala yung ulo ng tuna. Meron sila ditong mushroom tuna, kinilaw, at yung tinolang tuna. At meron din pala sila dito nga yung grilled belly. Ito. Bale mga kayo Pips, yung price pala nito mga to, ipopost ko na lang dun sa may video para makita nyo kung magkano to at kung saan yung mga branch nila. So ano pang hinihintay nyo mga kayo Pips, titikman na natin to. Tikman natin tong ulo ng tuna. Ito mga kayo Pips. Yun o. Malinamnam. Kuya, paksiw to kuya. Ito pala mga kayo Pips, paksiw na tuna to. Ang sarap ng sabaw. Tama yung asim niya. Saka yung anghang. Tapos nanonood yung preskang lasa ng ulo ng tuna. Panalo. Tikman natin ulit. Ito mga kayo. The best. At mga kayo Pips, tikman naman natin tong kanilang tinolang tuna. Hello. Sarap. Manamis-namis yung sabaw niya. Tapos, saktong-sakto kasi yung lasang-lasa yung tanglad.
Sa alat naman, hindi siya ganun kaalat. Tamang-tama yung timpla niya. The best to. At mga kayo Pips, titikman naman natin ngayon yung kanilang kinilaw na tuna. Kita nyo naman kung gaano ka-preska yan, no? Makikita nyo kasi sa kulay ng meat niya. Kapreskang preska pa yung tuna. Subukan natin to. Sa kanilang kinilaw na tuna, yung alat, yung unflavored ng ano niya, ng kalamansi niya. Pasok na pasok. Kung ikaw ay nagiinom at gusto mo ng pulutan, re-recommend ko sa ito, swak to, panalo. Pero dahil kumakain tayo, pati sa pagkain, sigurado akong panalo to. Lagyan natin ng rice. Sarap mga kaipips. At mga kaipips, ito pala nga yung kanilang tuna mushroom steak. Creamy creamy. Ngayon, husga naman natin yung lasa. Mushroom na mushroom. Tapos yung meat ng tuna, malambot siya. Hindi siya dry. Pwede palang i-mushroom yung tuna. Panalo. Madalas lang tayo nakakatim nito dun sa mga kinakainan natin ng mga fast food. Pero hindi, ano siya, yung meat siya ng beef. Pero dito, panalo mga kayo-pips. Tunang-tuna talaga. Panalo sa alat, sa creamy ng sauce niya. Pasok to para sa akin. Ito ang hindi ko papalagpasin dito. Yung kanilang tuna belly. Yan o. Tikman na natin to. Kuha tayo ng konti. Ito. Lasang-lasa mo yung roasted flavor niya. Tapos, sa kanila, yung tuna nila, sakto lang yung pagkakadressing sa kanya. Hindi siya ganun kaalat. Tapos, talagang malalasahan mo agad yung meat niya. Kaya siguro sila nagbigay ng ganito, yung kalamansi, para pang sausawan. Dahil talagang sa meat nito, sa pagluto nito, malalasahan mo lang yung pinaka, ano niya, yung saktong-saktong luto ng tuna na walang ganun karaming condiments na pampalasa agad. Kaya malalasahan na malalasahan mo yung meat ng tuna. Ang sarap. At mga kayo-pips, meron din pala sila ditong tuna pansit. At take note mga kayo-pips ha, tuna lang yung sahog nito. Kakaiba siya. Ayan. Tikman natin. Ano?
Malinamnam yung pansit nila dito mga kay-pips. Malasang malasa. Tapos yung gulay niya, malulutong pa yung tamang-tamang luto ng gulay sa pansit. Sa alat naman, hindi siya ganun kaalat. Goods na goods to. Tapos, pagkakaluto talaga, talagang malinamnam siya. Yung lasa niya. Sarap. Ngayon mga kay-pips, tikman din natin yung kanilang tuna sisig. Malasadong malasado yung itlog. Actually, nakatikim na ako ng bangus sisig, pero itong tuna sisig. Ang sarap. Kung parang sa dilata, yung lasa niya parang yung sa Century Tuna. Pero mas malinamnam pa doon kasi fresh nga yung isda nila dito. Sa anghang naman, tama lang yung anghang niya. Pwede to sa mga bata. Panalo mga kapatid. Tapos nag-blend pa yung lasa ng itlog na malasado. Ang sarap ng tuna sisig nila dito. Panalo. At yun na nga mga kayo-pips, no, pag napunta nga kayo dito sa Lapu-Lapu City, wag na wag nyo kakalimutan pumunta dito sa Tuna Republik. At dito pala mga kayo-pips sa Tuna Republik, wala ditong pork o kahit anong meat, maliban sa tuna lang. Kaya kung Muslim ka nga at para sa mga kapatid nating Muslim, welcome na welcome kayo dito. At ang food sila dito, hindi nyo pagsisisihan dahil sa price pa lang, abot kaya na. Sir Jesse, pwede nyo po bang i-invite yung mga followers natin at yung mga taga rito na hindi pa po nakakapunta dito sa Tuna Republik para tikman yung the best foods nyo?
Yung hindi pa po nakapunta dito sa or nakakain sa Tuna Republik, pwede po kayong pupunta dito. Marami po tayong branches, Luzon, Visayas at Mindanao na po tayo, sir, sa Tuna Republik.